Magandang araw mga kaibigan, nagbabalik po ang Awasan Fishing. Panibagong vlog, panibagong araw. Ito na naman po kami, manghuhuli ulit ng tamban mga kaibigan. Kahapon na nakadalawang styrofoam lang tayo. Dito ulit kami sa pwesto namin kagabi. Si Commander Balwig. Ito yung pwesto namin kagabi. Ayan, si Dongski doon. Maya maya sila tayo ilaw, maya maya. Medyo maliwanag pa. Kaya after mga isang oras, malalaman natin kung meron na tayong silong na tamban. Sa ngayon wala pa. Bilis lang yan malalaman kasi yung tamban pagka nandyan lang, umaangat agad yan sila. Papakita agad. Update mga kaibigan, 6:44. Ito na, meron na tayong silong na tamban. Kaya sana dumami pa ito. Hindi lang makita sa video. Pero nalalaman na ho namin na meron na siya. At sumisilip-silip na ho yung tamban eh. Umaangat-angat na sila. Mga kaibigan, update. Ito na si Dongski. 7:10 ng gabi. Nilipon na namin yung aming mga silong na tamban. Mamaya makachamba ng madami-dami ito. Ito mamaya kung makadami ng maubos natin to. Hindi pa lang ho makikita masyado dahil nasa pailalim pa sila. Minsan umaangat. Pero madami ho ito. Ayun oh. Lalong kumapal dahil nagsanib na yung ano namin, silong ni Dongski. Pinalapit na namin agad dahil baka mamaya magloko yung aming solar. Itong aming generator. Wala kaming solar na naka-steady doon sa unahan. Kahapon, meron doon kahapon. Oh. Eh, back up namin itong isa para kahit pa paano eh pag namatay ito sa aming ilaw, meron doon. Tayo yari na mga kaibigan. Ito, nag-ayos na kami ng pangsakyaw namin na lambat. Sana marami-rami itong maangat. Abangan lang natin mamaya mga kaibigan.
Pag-ingon kong ariya, uli ang mo lingkutin re.
Oh, wala. Balik-balik mga kaibigan. Balik mga choy.
Ha?
Wa ngare.
Iya.
Kaya.
Laom lang. Laom. Yeah.
Yeah.
Uy, uy. Oy, nakaya ba niya?
Angat boy. Ano boy? Ha?
Oh, makabuhi ya. Hindi kasi. Di. Dari. Ngali sa ako dulu. Nah.
Diri ka boy, diri ka. Awa no.
Berat mo.
Awa.
Okay na. Wala na.
Uwi na, uwi na, uwi na. Kakaunti. Konti lang mga kaibigan ang nakuha namin. Isang banyera. Hindi malukno. Umalis yung aming ano, silong, umalis. Pagka ano ng buwan, paglabas ng buwan, umalis din. Kaya ito lang nahuli namin. Bawi ulit bukas. Makarami pa bukas. Pero pwede na to. Gawin na lang namin tuyo. Tutuyuin na lang namin.
Uwi na. Uwi na, bukas ulit. I-prepare pa namin to para pangtuyo bukas. Sana makahuli bukas, madagdagan. Kaya okay na rin.